Bagong modus ng pagpupuslit ng ilegal na droga sa Bureau of Jail Management and Penology dyan sa may Iloilo abay nabisto ng mga otoridad. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Nabisto ng otoridad ang panibagong modus ng pagpupuslit ng ilegal na droga sa jail facility ng Bureau of Jail Management and Penology sa Barangay Ungka, Jaro, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radyo sa jail warden na si Jail Superintendent Attorney Jairus Anthony Dogelio, sinabi nitong nakita nila ang medyas na nasa loob ng pasilidad at nang tiningnan, nasa loob nito ang isang plastic cup, kaha ng sigarilyo at dalawang sachets ng suspected shabu. Ayon kay Dogelio, na-recover ang naturang kaduda-dudang medyas malapit sa on-duty na tower guard. Pinaniniwalaang sa likod na bahagi ng male dormitory, pumwesto ang sinumang nagtapon ng suspected illegal drugs. Pahayag pa ni Dogelio, ito ay isang patunay na naghahanap ng panibagong modus ang mga durugista para maipuslit ang illegal na droga sa mga jail facilities dahil mahigpit ang mga personnel sa entrance gate sa pag-check ng mga gamit ng lahat ng mga bisita, kung kaya't pahirapan rin para sa kanila na maipasok sa kulungan ang mga kontrabando.
Yung medyas na yon, buksan namin doon sa Jaro P N P Station. Uh, yung mga bato na yon sa ilalim ay mayroong kaha ng sigarilyo at nakapaloob doon sa kaha ng sigarilyo may dalawang plastic sachet na may lamang crystalline substance believed to be containing illegal drugs. Siyempre, we will have our uh, continuing investigation at saka uh, intensifying our intelligence operation para at least uh, mamonitor natin.
Si Jail Superintendent Attorney Jairus Anthony Dogelio. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!